Heto ang production floor na tinatawag kung saan tayo sasagot ng mga calls. Trainees, tandaan na mahigpit na ipinagbabawal dito ang cellphone, pagkain, notebook at ballpen. Dahil ang priority natin ay ang privacy ng mga sensitive information ng ating mga kliyente. Once na makapasa kayo sa nesting, isasalang na agad kayo sa production.
Ah, Miss Esme, queuing po ba dito? Marami po bang mga tawag yung tipong bubula ba bibig namin sa araw-araw?
Oo. Sad to say, queuing nga. Maraming inquiries araw-araw pero kayang-kaya nyo naman yon dahil mayroon namang guide para alam nyo kung ano yung resolution na gagawin sa issue at information sa mga itatanong ng customer. Galingan nyo sa nesting ha! Ano, Aya? Okay ka lang?
Ay, kinakabahan po ako, Miss Esme. Parang pakiramdam ko po eh, hindi po ako makakapasa. Hindi po kasi ako ganun ka-confident magsalita po ng English.
Aya, sa umpisa lang yan. Saka tandaan mo na nakaabot ka hanggang dito. Ibig sabihin, malaking potential mo. At kayang-kaya mo to, okay? Nandyan din ang mga co-trainees mo at tiyak na tutulungan ka nila.
Oh, girl, kayang-kaya mo yan. Sa una lang talaga kakabahan ka. Pero tingnan mo, kapag nagtagal ka na, sisiw na lang sa'yo yan.
Ang babanggitin kong mga pangalan ay ang nakapasa sa ginawa nating mock call.
Yes po, ready na!
Yes, Miss Esme. Ready.
Okay, for this batch, good job! Dahil lahat kayo ay nakapasa! Starting today ay magte-take na kayo ng call sa production floor. Good luck at galingan nyo, ha?
Kuya Aya, sama ka ba after shift? Konting inuman lang. Magse-celebrate tayong batch na nakapasa. Teka nga, bakit ganyan ang mukha mo? Para kang kinakabahan na malungkot na ewan. Hindi ka ba masaya na nakapasa ka?
Hindi naman sa ganun. Kinakabahan ako kasi hindi ko alam kung kakayanin ko ba tong trabahong to.
Ah, Aya, huwag kang panghinaan ng loob. Sa una lang yan mahirap. Kapag tumagal-tagal na yan, madali na lang para sa'yo yan. At saka isa pa, nandito kaming mga kabatch mo. We will support you. So ano, sama ka na sa inuman?
Maraming salamat ha. O sige, sasama na.
Hello everyone, I'm Ronald, your supervisor or your subject matter expert under TL Rona. Simple lang ang gusto ko. I want you to learn how to read, how to make prompts sa mga issue or concern ng customer nyo para sa ganon, mas mabilis nyo mahahanap ang sagot sa ating guide. Hanap muna ng resolution bago ako tawagin, okay? Ang pinakaayaw ko sa lahat ay yung tamad maghanap kahit nandyan naman ang guide. Yun lang, and do your best.
Whew.
Ay, huwag kang kabahan. Kayang-kaya mo yan.
Sana nga. Ito na. Ito na, may call na ako. Whew, Lord, tulungan niyo po ako please. Hi, thank you for calling Cable One Services. My name is Aya. How may I help you?
Hi, my Wi-Fi is not connected to the television and phone.
Paano ba to? Hindi ko maintindihan. <clears throat> Again, sir, can you repeat that for me, please?
I said the Wi-Fi can connect to the television and phone.
So you mean you can't connect the television to your phone? Is that correct?
<sighs> What the hell are you saying? Are you not listening well? The issue is so simple. I'm saying that the Wi-Fi is not okay. The Wi-Fi is not connecting to my television and phone.
Lord, tulong. Hindi ko pa talaga siya maintindihan. <clears throat> I'm sorry, sir. Can you repeat that, please?
Are you even serious? Why are you even so dumb? I made this call only to talk to an agent who is so dumb that can't resolve my problem and does not understand what I'm saying.
I am very sorry, sir. I am trying my best.
I don't care. You are really wasting my time. Can I talk to your supervisor, please?
But, sir, I can assist you, so...
Come on. You can't even understand me. I need to talk to your supervisor.
But, sir...
I said I want to talk to your supervisor. Now.
Okay, sir. Let me just put you on hold. Sir Ronald?
Ano yun?
Soup call daw po.
Soup call? Wala pa kayong 5 minuto magkausap, soup call na agad.
Request po ni customer eh.
Ano yung issue?
About po sa connection po ata.
Anong ata? Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Hindi ka sigurado kung anong issue ng customer.
Ay, I'm sorry po, Sir Ronald.
Akin na! Hi, good morning. I'm the supervisor of Aya. How may I help you?
Hi. Thank you. Thank you for accepting my call. It seems that your agent can't understand me at all, because I've been telling her the issue over and over.
My apologies about that, sir. What is your concern?
The Wi-Fi can't connect to the television and phone. But I know that it is working.
Have you tried it in someone's phone?
Yes, everyone really can't connect to the Wi-Fi. I think there's a problem.
Did you already troubleshoot it, like restart the Wi-Fi router?
Yes, I've done that and nothing happened.
Okay, since it is not working after those troubleshooting you performed, I think it is better if I send a technician in your place. When is the best time and date to help you, sir?
That's a great idea. How about tomorrow morning?
Perfect, that is great. Okay, I'll schedule it now and expect the technician to go to your place tomorrow.
Sure. Thank you.
Did I resolve your issue today?
Yes, you understand it perfectly. Thank you so much.
With that, again, this is Ronald and thank you for calling Cable One Services. Have a great day. Nakakapika ka! Napakasimple lang pala ng issue, hindi mo naintindihan. Nakita mo kung gaano lang kabilis?
Pasensya na po, Sir Ronald.
Yung mga ganitong issue, hindi pang subcall to. Sobra ka nakakapikon, alam mo yun. Ano, sige, anong pagkakaintindi mo ngayon sa issue kung nakinig ka?
Hindi daw po gumagana yung wifi nila.
Eh, paano niya nasabi na hindi gumagana yung wifi nila, ha?
Ano po, hindi po kumukonekta sa TV at phone?
Ano yung mga tinanong ko bago siya bigyan ng solusyon?
Teka lang po, Sir Ronald, ah.
Ay, Diyos ko! Huwag mo sabihin hindi mo rin naaalala.
Sorry po, nakalimutan ko po ata.
Anong ata? Boba ka, girl? Paano ka nakapasa dito? Ang simple-simple ng issue tapos hindi ka pala sanay makinig? Ito na ang last soup call mo, Aya, ngayong araw, ha? Umayos ka!
Sir Ronald, soup call po.
Ay, sandali lang. Punta ko dyan, ha? Ano to issue?
Sa akin, ha? Ay ito pa nga lang unang beses na humingi ako ng tulong sa kanya. Ay ganito pa ang kanyang
Akalain niyo yun, no? Isang linggo na tayo nagtitik ng calls. Stressful siya pero maayos at natawid naman natin.
Oo, mabuti na lang nandyan si Sir Ronald, no? Na handa tayong tulungan kapag hirap nating maintindihan.
Totoo. Iba din kasi ang accent nila. Ang pinagtataka ko lang, bakit kapag nanonood naman ako ng pelikula na English, naiintindihan ko naman. Pero kapag kausap mo na sila, hirap palang intindihin. O ikaw, Aya, kumusta calls mo?
<sighs> Sa totoo lang, hirap na hirap na din ako kagaya niyo. Ipinipilit ko na lang din kasi nandito na ako. At ang hirap talagang humanap ng trabaho pero na-stress talaga ako lalo na kapag hindi ko sila naiintindihan. Maswerte na nga lang ako kapag hindi sila humihingi ng supkol.
Eh, bakit mo naman iniiwasan ang soup call? Hindi naman madamot si Sir Ronald pagdating dyan, tsaka talagang tutulungan ka niya.
Mabuti pa kayo. Maayos ang pakikitungo sa inyo ni Sir Ronald. Samantalang sa akin, madalas iniirapan niya ako. Tapos sinabihan niya pa ako na huwag na daw akong hingi ng supkol sa kanya. <laughs> Kasi mainis daw talaga siya.
Pero Aya, tingin ko hindi tama na pakitunguhan ka ni Ronald ng ganyan. Bakit sa amin maayos siya? Usap-usapan ka nga ng iba nating mga kabatch. Bakit ka daw pumapayag na hinaharas ka ni Sir Ronald?
Ay, harassment ba yun? Iniisip ko kasi na baka hindi talaga okay na magpasupkol ako.
Ay hindi talaga okay yung ginagawa niya. Dapat nga isumbong niya sa HR eh.
Aya!
Yes po, Sir Ronald.
Alam mo, mabuti maganda ka, no? Daig ka pa ng bulalo. Kasi ang bulalo masabaw, pero malaman na may utak pa. <laughs> Alam mo ba na kulelat yung KPI mo? Ang pangit ng reviews at survey ng mga customer sa'yo. Alam mo kung hindi ka masaya dito.
Sir Ronald!
Ay, oh, ano yan?
Heto, bonnet, galing Baguio. Pasalubong ko para sa'yo.
Uy, wow, salamat dito ha. Kailan ka galing?
Anong weekend lang kasama nung family?
Oh, talaga. Salamat dito ulit ha. Kwentuhan mo naman ako sa nangyari sa trip mo sa Baguio.
Hi, thank you for calling Cable One Service. This is Aya. How may I help you?
Hello? The product that was delivered to me is damaged.
What, ma'am? Come again?
The product that was delivered, it has damage.
So you're telling me that the delivered product is damaged? Is that correct?
Yes.
I'm sorry to hear about the damaged product. Let's fix this for you. Can you give me one moment, please? I'll put you on hold.
Sure.
Ano nga yung gagawin kapag sira yung router na dumating sa customer? Ano ba ito? Hindi man lang ako makahingi ng tulong kay Sir Ronald. Paano na yan? Hindi ko talaga alam yung process nito. Hindi ko pa na-encounter yung ganitong issue. Bahala na. Kakapalan ko na yung mukha ko. <clears throat> Sir Ronald?
Ano na naman yun, Ayang sabaw?
I need your help po.
Ano na naman ba yan?
Sir, hindi ko pa po kasi na-encounter yung ganitong issue. Sira daw po yung product na dumating kay customer.
Eh, paano ka naman nakakasigurado na sira nga? May proof ka ba? Di ba ang policy is kapag no video of unboxing and proof that the product is damaged, totally wala tayong gagawing refund or exchange? Anong sinabi mo sa customer?
Ang sinabi ko po, let's fix this for you.
Ano ba yan? Ang simple-simple lang nito, Aya. Bobita ka! Lukno ka ng kaingotan. Nakakapagtaka talaga na nakapasa ka dito. Nanggigigil ako sa kahinaan ng kukote mo!
Aray! Aray! Aray ko po, Sir Ronald! Wag naman, wag mo po hilahin buhok ko!
Kailangan para magising naman yung utak mo. Sobrang sabaw. Di ba ang sabi ko mag-base sa guide natin? Ang dali-dali lang naman yan, Aya. Eto, o, iso-search mo. The product was damaged upon delivery. Ayan, ang daming mga ways na gagawin, di ba, bago mag-proceed sa resolution na iniisip mo. Matuto ka naman magbasa!
Aray!
Palibhasa kasi, pumapasok ka lang dito para sa atensyon ng mga batchmate mong lalaki. Puro ka papansin. Feeling one of the boys. Eh, wala ka namang binatbat sa mga yon. Inuulit ko, Aya, ha? Titingin muna sa guide bago ako tawagin!
Aray! Aray, sumusobra ka na, ah!
Ba't sumisigaw ka pa dito sa loob ng production floor? Hindi ka na nahiya? Rinig ka sa call sa mga kateam mo!
Sobrang sakit mo nang magsalita, tinuturo mo pa ako! Mali ito! Ire-report kita sa HR!
O sige, sumbong mo ako. Nakalimutan mo na bang hindi kinakampihan ng HR ang mga empleyado? Asa ka pang matanggal ako dahil sa sabaw na katulad mo. Matatanggal yung mas magaling sa'yo? Hindi ka talaga nag-iisip? Eh kung ikaw ang isumbong ko sa HR dahil napaka-incompetent mo!
Ginagawa mong playground ng production ang hina ng signal sa utak.
Dear Love, paulit-ulit. Masyado nang masakit. Malulunok ko pa sana ang mga mapang-insultong pananalita ng aking supervisor. Pero sumobra na siya. Alam kong kailangan ko ng trabahong to, pero hindi naman tama na ganito niya ako itrato. Hindi ko inakala na sa trabaho ko pa mararanasan ng bullying. Lakas loob akong lumapit sa HR para i-report ang ginawa sa akin ni Ronald. Hindi ko na inalam ang parusang ipapataw sa kanya. Basta nagpaalam na lang ako na payagang mag-resign dahil ayoko naman na mag-awol. Kailangan ko ng maayos na record sa trabaho para makalipat na lang sa ibang opisina. Sana hindi ko na maranasan pa muli ang naranasan kong harassment mula sa naging una kong trabaho.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>